Ano ito? Ayan. Size din, size. At saka ito. Ito muna ang bibilin natin. Kamatis dito, 5 piso. Oh. Ito, saging. Yan, 8. Sa pambayad natin. Ayan. Tara. Okay, good morning guys. Ito yung location namin. Day off ko ngayon, kaya mamimili tayo ng kung ano ngayon sa bakala. Meron tayo dito sa wallet natin ng 10, 25, nasa mahigit 30. Ayan, titignan natin sa bakala kung ano yung kayang bilhin ng 35 natin dito. Tapos papakita na rin natin sa inyo yung kung ano yung laman ng bakala dito. So tara. At ayan guys, malapit na tayo sa ano, sa supermarket. Dito yan nakapaloob sa accommodation namin. Ayan. Mga iba-ibang lahi yung mga kasama natin dito. At syempre, iba-ibang ano rin, mga bilihin natin. May mga Pinoy dyan na bilihin, kaya lang sobrang mahal.
Huwag kayo iiyak.
May pang Indian na bilihin din. Kung anong mga country yung mga nandito, yun, nationalities, yun yung mga makikita natin bibili natin dyan. Ayan yung ano, supermarket Bakala. So tara, pasok tayo. Oh. Ayan, may mga mani. Mani at saka pili. Ayan, pistachios. 25. Ito masarap to. Guys. Badami. Ayan. Kung ano, no. Ito, sapatos. Yung sapatos dito, 55 guys. <laughs> So, ayan.
Ayan. Unang-una, punta tayo sa bilihan ng mga pagkain ng mga Pinoy. <clears throat> Ito. Mga to. Pinoy Pansarap. Hopya. Hopya to, munggo. Magkano siya? Walang price pero ito sais pala, sais yan. Sais. Itong hopya na iba. Ito. Sais din. Tapos may mga dito pala sa kabila. Ito mga Dingdong Nova. Ayan. Yung Nova, ayan, mga chichirya, sais. Ito, sais din, Chippy. Tsaka Dingdong, ayan, mga sais yan. <clears throat> Ayan. Chippy, ayan, sais din, Piatos. Dito may ano to, mahigit kulang 20 yata yan, mga Coca-Cola, soft drinks. Ito, mga ibang lahi na to, mga paninda. Ito, may Ariel dito, dos, 250. Ayan, 250. Ariel na maliit. Ayan, may mga Tide din. <laughs> Ito yung bibili natin sa susunod, 22. Nakasahod, wala pa tayong pera ngayon. Taghirap tayo dito ngayon. Ayan, may Bonox po. May Benox pa, may Benox. 150 lang. Tsaka ito, Comfort na ano. Magkano to? 23. Yung Downy. Downy baga to. Kung anong tawag dyan. Wala pa tayong magustuhan sa 35 pesos natin kasi wala yata mararating yung 35. Ito, mga pambabae naman na yan. Ayan. Oh. Ano pa ba makikita nyo dito? Kompleto naman halos dito. Ito yung paborito kong pansit canton nila, Indomie. Ito, yung binibili ko, yan, Indomie. Yan, 750 siya. Lima na yan. Ano pa ba? Yung pansit canton natin dito, ano? 250 yata isa. Ito. Ito, 250 rin isa. Pansit canton. 250. Tapos 250 rin yung mga noodles.
Ito nga pala guys yung ano, yung parang bigas yata to. Sa atin ano, pop rice. <laughs> Maliliit kang pop rice. Lima.
Pwede na!
<laughs> Lima pop rice. So guys, ito bibilhin natin to, 12. Masarap kasi ito. Para siyang mani na parang kasoy yung lasa niya. Sobrang sarap nito guys. 12. Yan, ito lang bibilhin natin. Turo nga pala sa akin ng kasama ko dito, wag na wag ko daw ihahalintulad yung presyo ng nasa Pilipinas, lalo na i-convert yung mga nabili, mga presyo. Tulad nito 12, kung i-convert natin to sa Philippine money, so medyo mataas na, mga nasa kulang 200 na agad to. Lalo itong mga gantong cream silk, sunsilk na to, ayan, napakaliit nitong Pantene pero 11 na agad. So mahigit 100 na agad. So, kaya yan. Pero hindi natin siyempre maalis na hindi convert kasi ayun na nga, maliit, maliit konti dito sa Saudi yung presyo, pero pag kinonvert nga malaki, kaya tapos wala pa tayong pera, kaya ayun, nahihirapan tayong mamili. Pa ba? Hanap tayo ba? May sombrero, kaya lang wala mga pangalan, pero maganda tong mga sombrero nila dito. Ayan, ayan lahat yung laman ng supermarket dito. Kaya hindi ka na halos lalabas. Makakabili ka na ng kung ano-ano dito. Mga jacket na panlamig, ayan. Bag, ayan dyan. Sa bag, 45 naman. So, hanap pa tayo. Mayroon pa tayong mahigit 20. May pansit canton pa ako doon. Ito, testing natin tong hopya. Hopyang ube, dalandan. Ito, munggo. Magkano itong munggo? Size din ba ito? Ayan. Size din, size. At saka ito. Ito muna ang bibilin natin. Tara. Punta tayo sa cashier. Handa muna natin yung pera natin. Ayun, nahanda muna natin yung sa pambayad natin. Ayan. Tara.
Kamatis dito, 5 piso. Ito, saging, 10 8. Tara, bayaran natin dyan. Sana. Meron din dito ano, pilihan ng mga pabango, salamin, heater, tsaka ano, razor, mga cellphone, ayan. Ano pa? Smartwatch, ayan. Tsaka mga charger, charger. Tapos tsaka yan. May coffee machine pa sila. So, tapos na agad tayo mamalengke. Basic. Ito na agad yung nabili natin. Uwian na agad. Ganun lang kabilis mamalengke pagka walang pera. <laughs> Maganda yung napwestuhan nating accommodation dito kasi malapit sa lahat, malapit sa kainan, malapit sa bakala, sa supermarket. Tapos halos dito lang din naghihintay ng bus. Kaya yun, napaganda yung lipat natin.
Sana all.
Ayun, abangan nyo na lang yung susunod na ano ko, na upload ko pag may sahod na, para medyo hindi nagko-control sa pagbili. Ayan, so shout out sa lahat na nanonood. Ayan, mag-iingat kayo palagi. Ayan, at God bless you all. Merry Christmas sa lahat.